Hi everyone, this is Marisa Sernal Vlog and welcome to my new vlog.
For today's vlog, magluluto na naman tayo ng kakaibang pangulam. So ayan, Adidas or paa ng manok. And then may mga gagamitan na tayo dito ng sangkap. May siling green, sibuyas, bawang, luya, asin, at mga pampalasa. So ayan guys, may papaya tayo dito instead na sayote ang ating gagamitin. And then, may talbos din tayo dito ng malunggay. Dahil kompleto na ang ating mga sangkap na ating gagamitin sa pagluluto. So, let's proceed the cooking contest, char! At mantika na tayong mainit, so unahin natin ilagay ang luya. So yan, antayin lang din natin maluto ang luya bago natin ilagay ang next ingredients or susunod na sangkap. So ilagay natin yung onting bawang. Onti lang yan guys, mga tatlong perasong ano lang siguro yan. O diba, ang ganda ng kawaling aming pinaglulutuan, hindi siya nasunugan. So anyways guys, malinis naman yan. Hindi lang yan nais-is kasi sayang naman ng pagiging ng bawang is ilalagay na natin yung sibuyas.
Then after
So ayan, kumpleto na ang mga recados. So ilalagay na natin yung paa ng manok or Adidas. Malinis na yan guys kasi kanina nilinis maigi yan, then pinakuluan. So dahil malalaki naman yung hiwa nung ano, nung Adidas, so ayan, hinati sa dalawa para mas mabilis siyang maluto. And then yan, after nung Adidas na ilagay, syempre maglalagay tayo ng pampalasa. Ayan, pamintang durog. So after ilagay natin ang pamintang durog, syempre hahaluin. At nang mahalo. Char. Ay, and then, naglagay na tayo dyan ng pampalasa. Ang mga sangkap na pampalasa guys ay base rin sa inyong panglasa. So ayan, lagay tayo ulit ng tubig. Ayan, isang cup na tubig. So ayan guys, dagdagan natin ng sabaw kasi kukulo naman din yan and medyo mababawasan yung sabaw niya habang niluluto ang paa ng manok. So lalagyan na natin ng asin. Yan, may dagdagan pa ng tubig kasi sa tansya niya kulang pa yung tubig. Ayan, nilagay na din ang siling green.
At syempre, para mas mabilis kumulo ang tubig na nilagay natin, syempre, lalagyan natin ng cover or takip. Ayan, mas mabilis talaga kumulo. Ayan, nilagay na rin ang papaya. So guys, ilagay na natin ang papaya pagka kumukulo na yung tubig para at least mas mabilis din siyang lumambot. So lutuin natin maigi ang papaya kasi medyo matagal-tagal siyang lutuin. Matigas kasi yung papaya. Ayan. At bida-bida na naman yung nagluluto. Syempre, pinapakita niya yung tattoo niya. Sabi ko nga sa kanya guys, wag na pakita yung tattoo kasi pangit naman. So ayan, pagkalagay na natin ng gulay na papaya, tatakpan natin ng mas mabilis kumulo ang sabaw. So ayan guys, takpan na natin. And then syempre, buksan. And then yan, ang bilis na transition, nakulo na agad siya. So malambot na ang paa ng manok or Adidas, malambot na rin yung papaya. So lalagay na natin yung talbos ng malunggay. Ang malunggay ay mas masustansyang gulay. So ayan, after natin lagay yung talbos ng malunggay, syempre hahaluin natin. So ayan guys, after natin lagay yung talbos ng malunggay ay yan, luto na yan. Kasi ang talbos naman ng malunggay is mas mabilis maluto. So ayan na guys, malapit na yan. And then yan, luto na ang ating tinolang Adidas or paa ng manok. So ano pang inaantay natin? Arat na! So ayan, may kanin na tayo dyan at ulam. So nga pala guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to like, subscribe, hit the notification bell for more videos. Thanks for watching guys. Bye!